Hi guys! Good morning! Ngayon, bagong gising ako guys, kung mapapansin nyo. So ngayon, nag-request yung mga anak ko ng ano, since nandito nga kami guys sa province, nag-request yung anak ko ng gusto nila ng cheese. Kaso nga lang na ano na ginagawa ko dati. So sa tagal kong hindi nakapagluto guys, ngayon magluluto ulit ako dito sa ano sa Quezon Province. So limited lang yung access namin dito guys kasi nga sa probinsya, alam niyo naman, 'di ba, napakalayo. Kaya ginawa ko na lang guys, um, gagawa ko ng burger bacon na pork yung ginamit ko. Tapos at the same time guys, um, sana magustuhan nyo to kasi ang ano ko ditong recipe ko, bali yung pork na bacon, tapos yung chicken crumbs na breading guys, tapos at yung syempre hindi mawawalang cheese natin kasi doon natin ilalagay yun guys. Tapos naglagay lang ako ng sibuyas at saka uh, bawang, nag-ano ako guys. So mamaya ipapakita ko sa inyo guys yung ginawa ko. So let's start tayo guys.
Morning guys! Ngayon, nagluto ako ng burger na cheese burger na tinatawag nila. So, sariling version ko to guys. Kasi nandito pa rin kami ngayon sa province. So, ayan guys, mapapansin nyo, ganyan yung pagluluto namin dito kasi simpleng buhay lang. Tapos, ayan guys, ang ginawa ko dito guys, ano, yung bacon na pork. Tapos, nilagyan ko lang siya ng cheese, tapos sinawsaw ko sa cheese. Tapos, at the same time, alam nyo guys, yung ano, yung chicken crumbs na tinatawag, yun yung nilagay ko dyan para maging ganyan siya guys. Sorry guys, hindi ko kanina na-videohan yung, yung umpisa kasi nakalimutan ko na nagawa ko na bago ko naisip. So, ayan yung breakfast ko para sa mga anak ko guys. So, ayan lang guys. Kung gusto nyo itanong kung paano, i-chat nyo na lang ako. So, ayan guys. Thank you. Bale, ayan <laughs> guys. Kasi naghuhugas ako na ano, ng plato. Nakalimutan ko siya balikan na. Pagpasensya nyo na, mukhang sunog na yata. Ay, nako guys. Ang hirap pala magluto. Pero di ba, na-enjoy ko naman siya. So, ayan na guys. Papakita ko na sa inyo yung naluto na siya. Ito na siya guys. So, mapapansin nyo, ayan na sa loob may bacon siya. So, ayan lang yung ano namin breakfast for today. Tapos lalagyan ko mamaya siya ng sauce or ketchup na lang. Whatever. So, thank you for watching guys. Bye-bye.